Kalma pagka nasa kalsada. Huwag masyadong mabilis magpatakbo. Oo. Lalo na kung traffic. Yung singit ng singit, singit ng singit yan. Sa bagay, kasi kaya ka nga single, dahil kaya mong sumingit sa mga maliliit na eskinita. Pero ingat din, ingat din yung mga single na mga may motor. Kasi ang karamihan sa mga disgrasya na mas madami, mga single. Bumubulagta doon sa may unahan lagi. Pag mga nakasingle, alam nyo, dalawa lang yung gulong, konting tapik lang yan, malalaglag ka talaga, so ingat. Ilagay, ilagay sa utak mo, ilagay sa isip nyo, ingat lang, ingat lang mga kababayan. Kalma lang, relax, dandahan lang, take your time. Huwag masyadong kampante sa mga singit-singit. Makakauwi ka rin. O mga kababayan ha, mga driver, dandahan lang, relax lang, kalma lang. Yung bang tamang ano ba, tamang ingat lang tayo, tamang ingat lang kasi para makauwi tayo ng ligtas sa bahay natin. Oo, inaabangan ka ng mga anak mo, inaabangan ka ng asawa mo, para makauwi tayo ng ligtas. Ang kailangan lang naman na maging ugali mo sa kalsada, maging pasensyoso ka. Huwag mainit ang ulo. At huwag laging ilagay sa utak na nagmamadali. Alam ko din naman na kahit na tayo nag-iingat ng sobra, minsan nadidisgrasya pa rin. Meron naman nangyaring gano'n eh. Katulad na nangyari sa akin dati, nasa highway ako, ingat na ingat naman ako magpatakbo. Pero binangga ako sa puwitan kasi may biglang huminto sa unahan. Ay, hindi naman natin sinasadya yan. Given naman yan. Minsan, pag hindi naman sinasadya, wala tayong magagawa. Disgrasya yan eh. Given naman yan minsan na kahit na maingat ka, pero dahil hindi maingat yung mga kasamahan mo, ah, wala. Dali ka rin. Pwede ka rin madali. Pero mas maganda na ikaw yung nag-iingat kaysa ikaw itong careless masyado sa kalsada. Oo.